Oh, mga kapitbahay, alis muna tayo.
Kasi natatakot sila.
Masakit na ulo ko. Kain tayo.
Natatakot yung mata.
Ayan.
Ganyan, sobrang liwanag.
Hello mga kapitbahay! So it's a rainy day today. Tapos, nung huling vlog ko, may nag-attack ngayon ni Max, may nag-request na ipakita ko daw kung saan daw yung mga leaks dito sa bahay namin. And kung naayos na, ano daw ginawa para maayos. So, pakita ko sa inyo kung saan usually siya nagli-leak. Wait lang. Itong bahay, dati, dito, dyan, may nagli-leak dyan. Pati dito yan, dyan, nagli-leak dyan. Tapos, pababa lahat dyan, dito. Yan, nagli-leak yan dyan. Tapos, karugtong nun, yung dito sa CR. Yan, dyan sa taas. Yan, yan. Ito, yan, dyan. Tapos dito makikita nyo. Ano, yan, di ba? Meron na siyang... Tapos, dito talaga yung ano, yung pangmalakasang leak natin before. Dito sa may hagdan, dyan sa taas. Bali, lakas ng kulo. Dito makikita nyo, meron pa siyang water stain. Kita nyo, meron siyang, ayan, nakita sa video, may water stain siya. Tsaka, ayun. Pero pag no, paghawakan ko siya. Ay, mag-focus yan. Stain na lang siya talaga. Hindi na siya tubig.
So, nung video ko to, wala pa kaming nakitang leak again ever for almost a year na. Pero nung nakaraan, umulan siya ulit, tapos yung hangin papunta towards dun sa bahay namin, nag-leak na ulit itong side na to ng bahay namin. Hindi siya ganun kalakas, pero syempre kailangan gawin.
Dati doon, nanggagaling dyan sa may window. Dyan nanggagaling yung leak. At saka, dun sa corner, sa dugtungan na yon. Yan. Tapos nung bumagyo dati, pati ito, itong wall na yan. Lakas ng ulan. Max! It's okay. So dati, itong buong wall na yan, may leak yan. Tapos, dito may bumabagsak din tubig. Dito, kahit kahoy ito, may bumabagsak na tubig dyan for some reason na hindi namin alam kung saan nanggagaling. Pero ngayon, may mga onti pa siyang leak eh. Wait lang.
Dito meron yan, alam ko eh. Pag sobrang lakas ng ulan. Yan, nagkakaroon dito ng konting leak. Yan, dyan. Teka nga, focus ko ito malayo ko. Pero minsan talaga pag malakas ulan, nag-ano pa dyan, nag-leak pa dyan. So, balak namin lagyan ng ano, ng waterproofing pa rin. Tapos nung may bagyo, dito sa saksakan na to, may lumalabas na tubig. Tsaka dito. Yan. Pero ngayon, so far, wala naman na siya. Pati dito. Yan, yung saksakan dito. Ay, ano pala, <laughs> switch. So, dati may lumalabas din tubig dyan.
So, yun yung mga area sa bahay namin kung saan naka-experience kami ng leaks. Especially nung first rainy season namin dito sa bahay. So, ito naman yung mga nakatulong kung paano nawala yung karamihan sa mga leaks na meron kami sa bahay.
So, isa sa mga nakatulong talaga dun sa leak namin, eh, nung tinapalan yung space between dun sa bubong namin ng CR and yung sa bubong ng CR ng mga katabing units namin. So, dati, nung tinurn over yan, may space dyan. Dyan. May space dyan. Ay, na mag-focus. Yan, may space yan. Tapos makikita nyo, tinapalan yan. And dun sa kabilang side din, yan, may space dyan, tapos tinapalan yan. <clears throat> So, nung unang tag-ulan, after tinapalan yan, wala na kaming naging leak nun. Tapos, diba summer? Oh, katakot yung kulog. Diba summer, ano, feeling namin sobrang init. Feeling lang namin ha, hindi naman ako expert sa mga concrete-concrete na ganyan. Ano, nag-crack siya. So, may crack-crack na ganyan. Kaya nung nakaraang bagyo, nag-leak na naman siya dun sa CR. So, since lampas na kami dun sa warranty ni First, ginawa namin, bumili kami nung, mamaya papakita ko dito sa screen kung anong binili namin. Tapos, <clears throat> si Toy, ano, nilagyan niya niyan. Yan yung mga gray-gray na yan. Yan. Si Toy lang naglagay niyan. Tinakpan niya yan. So, so far working naman siya. Dun sa may ano lang, sa may bubong, hindi pa namin natatapalan yan. Kasi syempre nakakatakot umakyat sa bubong naman, di ba? Naghahanap pa kami ng hagdan tsaka tutulong sa kanya para maglagay ng sealant sa bubong. Kaya nag-expect ako na may leak pa rin yung bubong namin. Yan, so sa part na to, nung umulan, ay sorry, nung bumagyo na nakaraan this May 2024, nagkaroon pa rin kami ng leak dyan, going down. Hindi siya sobrang lakas na tipong magbabaha yung hagdan. Pero enough siya para Paglagay ng basahan dyan sa baba. Diba, Max? Yes, Max? <laughs> Yun. So, ngayon, inaasahan ko may leak pa rin kasi hindi pa namin siya nalalagyan ng parang sealant dun sa bubong.
Di nga kami nagkamali kasi 1 month after netong clip na to, umulan tas may medyo malakas na.
So, dito, yan, ito yung nabili namin sa Shopee. So, ayan siya, acrylic, waterproof, and sealer. Yan, hindi naman kailangan na yan na yan na brand bilhin nyo. Pero yan yung nag-work sa amin. So, ano pa ba nakasulat? Hindi ko maintindihan. Thai pala to. Thai ba to? Vietnamese? Thai. Quality for professionals. Tapos, ito yung tsura niya. Buksan natin. Oh. Hindi kita yung loob. Yan, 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 yan. Hindi ko naman makita yung loob. Basta yan yun. Gray siya. Yan. Pero ito sa Shopee namin nabili. Kasi nung nagpunta kami Ace Hardware, wala kaming makitang ganito. So, try ko na lang ilagay yung link kung gusto nyo rin to. Yan. So, ayun lang mga kapitbahay. Ganun lang ginawa namin. Syempre, nung una, nung bago pa kami dito, si First yung gumagawa nung mga leaks dito hanggat hindi nila na-address lahat. Tawag doon, ginagawa naman nila. Pero nung lumampas na sa warranty, there was a time na ginawa pa rin nila kasi hindi naman nila nabalikan agad. Ginawa naman nila. Tapos, ito yung isang ituturo ko sa inyo. Teka. Yung dugtungan or pagitan na yan yung ng bahay natin at yung katabi nating bahay, diyan kadalasan nanggagaling yung mga leak na na-experience namin sa bahay namin and yung mga kapitbahay din natin dito. So, nung ginawa yung leak namin, tinakpan nila yung gap nung bandang yan, yung may bilog kanina. Tapos, parang 80% agad nung leak na tumutulo doon sa may gilid ng hagdan namin, nawala agad. Pero ito mga kapitbahay, syempre, ito lang yung nag-experience namin ha. So kung may similar kayong problema ng leak sa lugar na yan, try nyo po yun. Baka lang makatulong. Yun lang po mga kapitbahay. Ay, sa mga nagtatanong po pala kung kamusta po ang Phirst Park Homes Calamba nitong nakaraang bagyo. So far po, hindi naman po binaha yung village natin. Kung may mga nearby areas sa mga ibang barangay po, meron lang mga lugar na naiipunan ng tubig, pero hindi po talaga katulad dun sa ibang lugar sa within Metro Manila and surrounding Metro Manila. So very thankful po talaga kami. Mas na-appreciate ko po talaga <laughs> yung lugar natin itong bumagyo. Very thankful kami na safe na safe naman po dito. Ayun lang po talaga mga kapitbahay. Maraming salamat po sa panonood. Subscribe na rin po kayo kung di pa kayo nakasubscribe para updated kayo sa happenings dito sa Phirst Park Homes, Calamba.
Thank you po!
<laughs> Sure ka? Check mo. Hindi, palakasan mo.
Hindi, dalawa kasi to eh.
Lakasan mo nga.
Kabit mo parehas.
Malakas na ba yan, Kuya Toys? Lakasan mo.
Lakasan mo kaya?
Hindi, ayan malakas. Takpan natin tong isa.
Ah, dapat kasi.
Kasi kailangan dalawa eh. Ayan.
Ay, yung utol na.